Ito guys, so tingnan nyo, inati niya yung ano, dalawang bata, babae at saka lalaki. Ayan, nakatingin sa itaas yung lalaki at saka yung bata nasa baba. Inati yung frame. Ayan, ito naman no, inati naman sa gitna yung salamin. Ayan, parang siyang nakabitin. Ang galing oh. Ayan, ito naman aso. Ki-, uh, kinagat yung lubid. Pinaghila ng dalawang aso. Frame siya dalawa. Ang galing no. Tapos, ayan no. Ito naman sinukat naman niya oh. Tapos, parang nasa labas siya ng frame. Ayan no. Nahulog siya pero ayan. Yung isa naman ano, tumalon. Sinira yung gilid ng frame. Para siyang tunay. Tapos ito, oh, nagtirador. Pinarador niya yung ano, kunwari, ayan, nabasag yung salamin.
Kumalabas dito.
Ang galing oh.